Pinukumpiska yung mga equipment doon. Ano po yung konteksto doon? Ano po yung kwento sa likod doon? Bakit po ipinatigil niyo yung itinatayong proyekto ng isang congressman?
Oh. Ang initial, kasi na magpapatayo kami ng bagong library. Tapos nakita ko biglang giniba yung basketball court doon na pag-aari ng lungsod ng Maynila. Tinanong ko si Andres kung may permit ba. Wala daw siyang alam na nabigyan ng permit. Tinanong ko yung taong bayan, yung chairman, ang sabi, project daw ni Congressman Joel Chua. Paano nangyari yun? Walang permit. O, paano nangyari nagiba nila yung property ng City of Manila? Saan napunta yung property, yung mga bakal? Pag-aari yun ng lungsod eh. May pananagutan pa yun sa CGSO eh. O tapos, biglang tatanggalin nila yung mga daycare center at saka senior citizens office ng City Government of Manila. O ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. O. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila. Sa totoo lang. O ngayon, pinaresto ko lahat yung mga tao doon at kinukumpiska namin yung mga gamit. And now we're doing what we need to do. Tingnan natin kung may masampulan. Yan ang kung bakit ako nalulungkot. Hindi pa nadala itong mga congressman. Iniimbestigahan na sila ni Presidente. Nagkaleche-leche ang flood control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman. Sino may sabi? Secretary Bonoan. Di ba? Inamin na nila eh. Ang trabaho ng congressman, gumawa ng batas. Hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. O ngayon, kung magpapagawa kayo, katulad ng ibang congressman dito, na nagpapaalam, humihingi ng permiso sa building official o sa city engineering, inaaprobahan naman namin eh. In fact, I'm gonna tell you, yung Dimasalang, di ba isasara, gagawin ng DPWH, o humingi ng permiso sa amin, o nagbayad ng buwis, 504,000 pesos. O, anong ibig namin sabihin? O, Pag magpapagawa kayo, humingi kayo ng permit, building permit. Ang higpit-higpit dito dati, nung araw, 30 square meter, 50 square meter, pinahihirapan nila para bigyan ng permit. Pero itong bilyon-bilyon, daang-daang milyon na project, hindi humihingi ng permit sa city government. Oh, now, I'm calling the attention, and you tell him this. Oh, lumabas siya ngayon. Lumabas siya. Oh. Bakit? Lawyer pa yan. And I challenge him. He's a lawyer. Oh. Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Hindi pa siya natuto doon sa pinatayo niyang barangay hall na 19 million eh. Oh. Tapos sasabihin nila, hindi kanila. Eh, lalaki ng mga pangalan nila doon. Oh. So sa akin, oh, yun ang hamon ko sa kanila. Ngayon nila imbestigahan sa Quadcom ang sarili nila. Hindi, totoo. The sauce for the gander, the sauce for the gander should be the sauce for the goose. Oh. Tanong ko ha, lawyer yan. Oh, itanong mo sa kanya. Ito po tinatanong ni Yorme sa inyo. Congressman Joel Chua, Attorney Joel Chua, pwede po bang magtayo ng building ng walang building permit sa City Hall? He is a lawyer, I am no lawyer. I may be wrong. Oh. Tapos nadurog, tapos na-disenfranchise yung mga mamamayan namin. Mayor ba siya? O, baka lang nahirati sila, nasanay sila nung nakaraang panahon na nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Hindi. O, kanina, naawa ko doon sa mga matatanda. Eh. Biruin mo, alam mo ginawa, pare? Pinatayan ng kuryente. Tapos pinalalayas. Nino? Nung kontraktor. Nino? Ni congressman. O, dahil sa wala silang permit, pumasok sila sa amin, sa property namin, kaya kinumander, kaya ngayon nilock namin yung ano at pinakakasuhan namin. O, ngayon, hinahanap namin kung ilang milyong piso yung property giniba nila without, ito pa isa, Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolition permit? That is my challenge to them. Oh, you tell that to Congress.
Eh, sinabi ko na, in-interview na nga ako sa Bilyonaryo, kung naalala ninyo eh. Sinabi ko na yan, nagpa-abiso na ako. Eh, baka kala nila, mga superman sila dyan. Basta ako, may pananagutan sa taong bayan. Abusado yan mga katulad yung isang congressman pa doon sa District 2, eh yung Sunog Apog Pumping Station. Oh. Wala rin. Yan ang nangyayari. Base doon sa tanong mo, bakit hindi magiinit ang ulo ng mga mayor? Bakit? Eh, pakiramdam nila kasi, sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno sa buong Pilipinas. They can do what they want to do because they are congressmen. They can investigate who they want to investigate because they are congressmen. On the premise of what? Good governance? Uulitin ko. Good governance. O sige. Pwede ba mag-demolish ng building ng gobyerno ng walang demolition permit? Pwede ba mag-construct vertically, horizontally, ng walang building permit? He's a lawyer, and I challenge him directly. Oh. Sabihin niya ngayon kung alin ang tama at mali. Baka mas magaling siya sa akin kasi lawyer siya. Oh, iyon ang ano ko. Kaya ako talaga, basta ako, poproteksyonan ko ang karapatan ng mga taga Maynila because that is my obligation. Now, kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala akong ano, no heart loss ako sa kanila. Sa totoo lang. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Anong araw, baka nagagawa nila, nabobola-bola nila yung mayor. Isa lang po ang gobyerno sa Maynila. Ang pangalan, City Government of Manila, headed by local chief executive. Tapos ang usapan. Ayun po ang tugon ko dyan. Kaya ganyan ang damdamin ko.
Okay na po, boss. Thank you guys, ha?
Okay, thank you.
Thank you. Thank you guys.
Inaprobahan ko ba yung ibang congressman na hindi ko kaalyado na sila ay may pagawain bayan? O, inaprobahan ko. Hindi ko pa kaalyado.
Pero yung project na to, ngayon pa ba to? O nung ngayon lang?
Eto, eh, ngayon lang mag-aabot eh.
Ah, so hindi pa yung, hindi ito yung naiwan nung last government.
O, eh, ano yan, yung mga inserted funds eh. Ngayon nila na-implement.
Nakamuwi na nga sa Congress.
Hindi pa natuto eh. Yan yung mga, ano, alam mo yung pinasok sa small committee, no, nireregalo sa mga congressman na, hindi, yung para tirahin lang yung mga politiko. Ayan yun. Kaya nagbubuhos ng,
Pero may nabanggit ako ilang magkano budget niya.
ay, yun nga.
Wala pa.
Sabi ko nga sa'yo, oh, see?
Wala pa ba nakalagay na gano'n? <laughs> Wala ba?
And in fact, I ask you to go there. You see for yourself.
Hindi rin nagtimbre Sir Bambi sa ano eh.
Pinakita natin yung video mo.
Kaya hindi kami nakabuntot, dapat kasama.
Hindi, ano yan eh, sabi ko sa'yo, yan ang bisa nung nag-iikot ang mayor. Nakikita mo na yung pang-aabuso na, every mo, kundi ako bumaba doon, yung mga senior citizen, malamang, wala nang lugar.
Wala nang
Yung mga daycare center, wala nang eskwela.
satellite office yun, di ba? Ng ano?
Oh, satellite office ng city government.
City Hall pala talaga yun.
Satellite office na yun.
Ayun ang challenge ko sa kanya. Imbestigahan niya sarili niya.
Hindi naman sumasagot pag chinat ko eh.
Ay, tapang lang sila pag nasa Congress sila.
Correct!
Galing talaga ng mayor namin.
Apa?
The best, the best.
Halika na.
May hamon.
20 lang.
Bitni bitni.
Palagyan mo ng mask.
Sino siya, Mayor?
Ah,
May content creator yan eh.
Mm. Picturan.
Picture ako.
Kunyari kinakausap mo
Ay, sa'yo sasampalin? Ay, gulatin mo rin na.
Ay, ay.
<laughs> Ang kulit eh, 'no?
May comedy pa, no?